Magandang umaga po sa inyo lahat at welcome back po sa ating channel. So ngayon po ay mag-update po ako sa inyo kung magkano na po yung presyo ng alahas ngayon, ngayong June two thousand twenty-four. So yung kapatid ni Missus ay nagpabili po sa amin. Ito po siya, dalawang piraso. Uh, nabili siya sa Cebuana Pawn Shop, Sira Bullones, Bohol Branch. Sale kasi sila noong nakaraan na mayroong discount na ten percent. So ito siya, dalawang piraso. Parehas din itong eighteen karat. So ito yung uh, date, no, kung kailan nabili. Uh, June eleven, two thousand twenty-four. So ito yung unahin natin. Uh, eighteen karat, three point seven grams. Ito yung original na presyo, fifteen thousand eight hundred fifty-four less ten percent. So ang binayaran po ay fourteen thousand two hundred sixty-nine pesos. Okay, so timbangin natin three point seven grams para malaman natin kung may daya ba o wala. So dito sa timbangan po natin ay three point eight. So mas mataas, no? Dito sa timbangan natin. Ito naman, yung resibo niya. Ayan, sabay po itong binili. Uh, June eleven, two thousand twenty-four. Ayan po, eighteen karat, four point five grams. Original na presyo, nineteen thousand two hundred eighty-two. Tapos discount na ten percent. Nagiging seventeen thousand three hundred fifty-four pesos na lang, no? Tapos yung sangla, nakasulat na rin dito sa likod. Ayan. So ito, computein din natin ito mamaya kung magkano na ang per gram. Yan, four point five grams. Yan, tama po siya, no? Ayan. So, computein natin kung magkano yung per gram nila sa eighteen karat. nineteen thousand two hundred eighty-two divide four point five.
Yan. Kapag uh, walang discount po na ten percent, ito po yung presyo niya sa eighteen karat. Sa Cebuana po ito, subasta po, four thousand two hundred eighty-four pesos na. So, dahil naka-discount ito ng ten percent, so compute natin. Ayan po, three thousand eight hundred fifty-six pesos. So ganito na po kamahal yung alahas, no, sa eighteen karat. Tapos yung sangla, para malaman nyo, kaya nakasulat dito sa likod, ten thousand seven hundred sixty-three divide four point five. Ito na po yung sangla ngayon sa eighteen karat, three thousand five hundred two per gram. Sa Cebuana po ito, sa Sira Bullones Bohol branch. So hindi ko lang alam sa ibang mga branch, no, kung ganito din ba sila magpresyo. Tapos idagdag ko lang itong uh, presyo din sa Palawan. Nag-sale sila. Pinicturan ko po yung uh, mga display nila. Ayan, so medyo malabo lang. So sa eighteen karat nila, so ang per gram po nila ay sa eighteen karat po ito, four thousand one hundred five. Ito yung regular daw na presyo. So wala pa itong discount. Nagbibigay daw sila ng discount kapag uh, mayroon tayong card sa Palawan at saka mayroon tayong uh, Palawan Pay. So pag mayroong ganon, uh, magbibigay sila ng discount na fifteen percent. So pag wala, uh, ito po yung presyo. So hanap tayo ng twenty-one karat. Ito, may twenty-one. five, six divide one point two. So sa twenty-one karat po nila, ito yung regular na presyo ay four thousand six hundred sixty-six. Tapos sa twenty-two karat, ayan, mayroong twenty-two. nine thousand eight hundred divide two. So sa twenty-two karat po nila ay four thousand nine hundred. Ito yung regular na presyo. So ayan po, uh, ito lang po yung ma-update ko sa inyo ngayon. Maraming salamat po.